Yon, good morning mga ka-vloggers. Nandito tayo ngayon sa bangka. Nandito sa harapan. Ay, inano na pala nila yun, oh. Pinapala na. Kahapon ay wala pa yung ano na yan, tabla. Yung kabila, wala pa. Nakaipit pa siya sa clam. Hindi pa na epoxy. Hindi pa napakuan. Wala pa dito mga panday. Pumunta ko dito mga ka-vloggers at ibababa daw namin yung ano, yung parachute. Dadalhin doon sa patahian. Antayin ko lang yung mga kasama namin at wala pa dito. Ayun yung parachute, papatahian. At nawarak nga nung bagyong Enteng. Doon baga sa mga ka-vlogger, sa mga nagtatanong kung ang paano daw yan i-area. Panoorin nyo na lang doon sa atin mga video. Marami akong video na yan sa pag-area. Pag inabutan kami ng lakas. Ang purpose na yung mga ka-vloggers, kaya ina-area namin ang pagmalakas para makaharap lang ang bangka sa alon. At pag mananakbo pa na malakas, delikado. Mas maganda pa mag-area na yan at nakaharap lang sa hangin tapos sa alon. Hindi yan pang himpapawid. Parachute yan sa pang ilalim sa dagat. Ang bangka na yan nakaharap lang sa alon at sa hangin. Update pala doon mga ka-vlogger sa bangka na yung nalubog. Hanggang ngayon pinapalutang pa rin ng mga tauhan. Mga tauhan ng kakumpanya. Naroon yung tatlong bangka. Yung mga kakumpanya na yun. Hinila na nila doon sa may Santa Ana, Cagayan. Doon nila dinala. Naghihingi nga sila ng tulong. At wala na daw silang krudo at kompresor para mapalutang daw nila yon. Naghihingi sila ng tulong doon sa ano naduungan nila sa Santa Ana. At matagal na yon sila mga ka-vloggers doon, simula pa nung paghahanap nila ng ano, bangka na yon. At dalawang araw pa nila yon hinila patabi. At mabigat yon. Paglubog na bangka, mabigat hilain. Kaya naubusan na sila ng ano, konsumo. Malayo pati yun dito. Ano yun dito, parang 5 araw yung biyahe. Galing doon, papunta dito. At grabe ang lakas ng silig dyan sa lugar na yan. Kaya tumabi sila mga ka-vloggers at wala na silang krudo. Pag may magtulong daw sa kanila doon, may tumulong. Tuloy-tuloy ang ano nila doon, paghahanap nila doon sa mga tauhan na yon. At hanggang ngayon wala pa rin nakikita. Yun, antay-antay lang tayo mga ka-vlogger sa ating mga kasamahan at wala pa. Yung parachute, bababa namin yan.
Maraming maraming salamat doon sa mga nagsuporta sa ating YouTube channel. 60K subscriber na tayo. So, maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nagko-comment ng maganda. Yan, maraming salamat sa inyo lahat mga ka-vloggers. At doon naman sa mga nagko-comment ng kung ano-ano, alam ko na wala kayong alam sa pagdating sa mga ganitong trabaho. Hindi nyo alam ang sitwasyon ng isang mandaragat. Kaya manahimik na lang kayo, mag-comment kayo ng kung ano-ano. Mag-isip muna kayo bago nyo sabihin yung sinasabi nyo at wala kayong ano alam sa aming trabaho. Hindi naman kayo maglalaot, wala naman kayo alam sa mga ganitong trabaho. Ang trabaho siguro nyo mga opisina. Mag alas 8 na, wala pa natin mga tropa. Mabigat yan mga ka-vloggers, kahit tuyo na yan. Mabigat at napakalaki na yan. Next time mga ka-vloggers, pag ginariya yan ay pag ang camera ko ay nakasisid na sa ilalim. Pag nakabili akong bagong camera, videohan ko yan sa ilalim para makita nyo ang porma na yan. Ay doon pala sa dati kong video sa Bahura ng Philippine Rice, mayroon akong video doon. Kaso lang hindi ganyan parakyut, yung parakyut na ginawa ko lang yung sa payong. Binidyohan ko yung sa ilalim ng dagat. Pero kung anong porma na yon, ganun din ang porma na yan sa ilalim. Parang bikya. Parang bikya ang porma niya. Parehas lang ang porma na yan. Doon sa parakyut na yun na ginawa ko din. Kaso sa ano lang yon, sa pang-service, maliit lang ang payong. Wala, may huli oh. Banlog. Yan oh, si Norbing, kapatid ni Busing. Dito sa tabi lang yan namiwas. Banlog ang huli. Chuy! Bababa si paring Jojo. Diyan rin ang ano, bato. Sa laot iyan dito sila. Diyan rin tapos yung John Albert.
Ha? Extra. Oo.
Langanin naman ako magsama, baka hindi ko makauwi sa tubig.
Oo. Ay, pag dito ka sumama, hindi mo na maabutan yung si JR. Sayang yung sinakyan ni ano ba, hindi mo na ano. Ang alam ko kasi October ka pa. Ang alam ko October ka pa.
October nga.
<laughs> Extra muna dito sa Janre. Naghahakot na sila ng bato. At medyo matagal-tagal pa kami lalaot. At papabasbasan pa yan ni Busing, yung bangka na yan. Pati mga sakay, babasbasan ng pare. Magpapakain dyan sa bangka. Sunod araw yata. Ito dati din ito namin kasama.
Dahil wala ang sama ng panahon.
Parin Daniel. Ito si Parin Yongjong. Akala ko doon ka sa Alfred. Sa Alfred. Ha? Ay, kumpleto daw. O, dito kay kulang yata dito. Ikaw, Kelyo.
Ha?
<laughs> Kala ko extra ka.
Hindi na ako pa Mindanao.
Ha?
Mindanao yan eh. Panglapit na, pauwi yata si DR. Malapit na yun.
Malapit na yon.
Pagdating na yun eh, kakayak na yung kapag.
Pag na-monitor nyo sa laot, pwede ka man lumipat doon.
Pwede ka na lumipat.
Uwi kasi yung mga ka-vlogger si Parin Jungjung nasa lugar nila sa Mindanao. Si Partner Jomar, kasama namin yung nakaraan. Pero nung inabutan kami ng bagyong Enteng, hindi na namin kasama yan, bumaba na. Lumipat dito sa kakumpanya namin sa Alfred. Yan.
Akot kami bato, narga. Alaot.
Malaot sila. Diyan ka pa nakasama?
Sa Janre.
Sabi ba natin kay yung parakyot?
Wala pa nga kasama tayo.
Ha?
Wala pa tayong kasama.
Dadalhin daw doon sa ano?
Oo, maglilinis pati yan. Magkukuha bukas daw.
Patahian. Linisan daw yan dito sa lagyan ng trapal.
Oo.
Dito sa ano o doon sa taas. At doon, bukas yata mag ano?
Oo.
Mag pabasbas pare.
Oo, bukas.
Katay ng baboy.
Bukas.
Yun, abangan nyo mga ka-vloggers bukas.
Wala pa naman yung
Ha?
Wala pa yung mga kasama natin.
Wala pa nga.
Kaya pa.
Natunaw yata yung bagyo na ano, parating na Pitsa 13. Tangargada naman. Pero may nakita na naman na Pitsa 18 daw. Mas malakas pa yan. Mas malakas daw yan sa bagyong Inting.
Bawal.
Namumuo pa lang daw ay malawak na. Lawak ng ano ng diameter ng bagyo.
Kaya
Parang parte Mindanao yata. Dito na naman ang daanan yan sa atin. Pag galing Mindanao, dito lang ang daanan yan sa atin. Sa Kabisayasan, sa Visayas, tapos dito sa Luzon. Sa Quezon Province, daanan talaga ito ng bagyo dito sa parte sa ano, Pacific. Wala pang dalawang ano dalawang panday.
wala pa na. Kaya maya pa.
Wala na akong kasama sa ano, pagbudigero. At di nasasama si paring Jongjong. I-extra siya dyan dahil sa pauwi siya ng Mindanao. Pag sumama pa siya dito sa amin sa Laot, hindi niya na maabutan yung bangka na sasakyan niya papunta Mindanao. At hindi siya pwede mag-tracking at marami siyang dala. Marami siyang mga gamit. May mga binili siya ng mga gamit dito sa Dinahican. Meron siyang video okay na binili. Kaya sa bangka niya ikakarga yung mga bangka na dadayo doon. Yung bangka ni Busing Michael dadayo kasi sa Mindanao. Yun ang inaantay niya. Para doon siya sumakay, para doon siya makasakay. Antayin na lang natin mga ka-vloggers yung ano, kasama natin. Mga ka-vloggers sa bangka oh. Ayan oh. Ewan ko anong pangalan ng bangka na yan. Inakyat ng Coast Guard, dalawang Coast Guard ang umakyat. Ang mga bangka ngayon na palaut ay inaakyat na ng mga Coast Guard. Nagdoble higpit dito sa amin dahil sa pangyari doon sa Sisian. Ang lahat dito mga ka-vlogger sa bangka, mayroong ano yan, life jacket.
Walang bangka dito na walang dalang life jacket sa laot. At hindi yan marinyuhan ng papel kung walang dalang life jacket. Ay niya oh, may mga dala sila oh. Yung bangka na yan. Yuri yata yan. Bangka na yan. At hindi makapag-renew ng papel na yan sa marina kapag walang life jacket. Talagang hindi lang namin sinusuot kapag nasa laot. Nandyan lang sa loob ng kamarote yan. Pag kinakailangan na talaga, pag delikado na ano ng bangka, pag halimbawa bali-bali na yung mga ano na yan, buyag lang yung palatik, yan, isusuot na namin yan. Yung mga sakay doon sa Sisyan, may mga ano yun, may mga life jacket din yun. Sigurado may mga nakapagsuot din ng mga life jacket doon. Kaso nga lang, ang anod talaga ng ano kay habagat palaot. Kaya nahirapan talaga paghanap, hanggang ngayon wala pa nakikita na tao. Mag alas 9 na, wala pa mga kasama natin. Ay, yung panday nandyan oh. Kay Buboy. Yan oh, palapit na sa bangka. Yun, nandito na mga ka-vloggers yung panday, si Kuya Buboy. Wala man, di man dumating ang aming mga kasama. Mamaya pa yata ang hapon ni baba niyang parakyut. Kanina pa ako dito nag-antay. Mag alas 10 na. Ay alas 10 na nga. Mamaya lang natin balikan mga ka-vlogger yung parakyut na yan. Ikakarga namin yan sa ano tricycle. Hindi namin kaya yan buhatin papunta doon sa manggagawa. Malayo-layo. Naganda na uli yung ano, forma ng unahan. Yung napinturahan yan. So yun, hanggang dito na lang mga ka-vlogger sa ating video. Pakishare na lang ng video natin. Maraming salamat. Doon na lang natin i-upload sa sunod ang parakyut. Sa next video na lang natin i-upload yung pagbaba ng parakyut.